Hello, hello. Good morning sa tanan. Ipakita lang nako ang akong mga tanom dinhi sa akong balay. Og naa guys, no? Naa ako'y talong dinhi og naa say mga <laughs> bulak, pero mostly naa ako'y mga talong. Naa ako'y tanglad nga nangakapat lang na siya, no? Naay okra. Naa pod tay atsal para makatipid man ta guys sa atong mga panginahanglanon sa adlaw-adlaw. Naa tay sangig, bisel gyapon na siya. Kay talong o kini siya guys, wala na ko ni siya giibot kay basin og Dulce Maria ni siya. Naay mga tanglad, sibuyas, kamunggay, alugbati. Og kini guys, luyang dilaw ni siya guys. Og naatay mga herbal din hino. So magtanom gyud gyapon tag herbal no sa balay kay makatabang gyapon na sa ato guys. Og kini ang insulin plant oh. Naa pod ko'y gipat nga saluyot, mga talong, tanglad, sili. O di ba? O mo ni ang akong gikalingawan diri guys. So na ako'y mga sili, sili ni nga panigang. O, may tanglad. Og dinhi nga side mao ni ang akong mulberry. Ako mulberry wala gid siya namula kay dili siya banda og init or ambot lang kaha no. Wa pa ko kasayod og unsa gyud kuan dana niya. Og dinhi naa pod koy mga batong dinhi sa gawas oh. Napansin ninyo na gibutangan nako na siya og kani ang mga dahon-dahon og saging nga tinadtad, saging nga overripe og saging nga kuan kani ang panit. Ang mga panit dili nato ipanglabay. Og dinhi naa pod ko'y suwa nga lami ni siya sa kinilaw. Naa pod ko'y kale dinhi no, naa pod ko'y kale. Naay mga orchids ana, sagol-sagol lang ni ang akong mga kuan dinhi guys. Kay naa man ni urbangardening na man ning ako ano na ni akong kamunggay, akong sibuyas ana, mga kamatis, kalamansi nga naa sapat lang gihapon. O nakita ninyo na gihapon nay mga saging. Basta naay saging guys, pero pwede tabunan pa na siya.